May mga ilan sa atin na ngayong buwan ng pag-ibig ay maninibago dahil sa pagbabago ng sitwasyon. Una, dahil ito ang unang buwan ng pag-ibig na kailangan ng social distancing, face mask at face shield. O pangalawa, dahil marahil sa may karamdaman ng iyong minamahal o kaya naman ay kinuha na siya ni Lord. Hindi man lahat ay nagse-celebrate ng Valentine's Day, pero dahil sa yan ang tema ng buwan, lalong-lalo na sa mga establishment, kahit papaano mararamdaman pa din natin ito. Hindi magiging madali para sa ilan sa atin, lalong-lalo na sa mga nangungulila sa mahal sa buhay. Isipin mo nga naman ang panahong pinagsamahan ng iba. Mula sa pagiging mag-boyfriend at girlfriend, magkahawak kamay na. Ikinasal, nagsama sa hirap at ginhawa, pagsasama sa paglalakbay, hawak kamay sa panahon ng tagumpay, hawak kamay sa panahon ng karamdaman, hawak kamay hanggang sa pagtanda, hanggang sa nawala na ang kahawak kamay. Bagamat ang kamatayan ay tiyak na mararanasan at alam nating darating, kapag ito'y dumarating, hindi pa din maiaalis ang pagkabigla, ang kalungkutan at panghihinayang. May nakapagsabi nga na dahil hindi natin garantisado ang kinabukasan, tiyakin nating maibibigay natin ang pinakamainam sa kasalukuyan. Pero paano nga ba natin haharapin ang pangungulila? Mahalagang maunawaan ang ilang bagay. Ang pagkawala ng mahal sa buhay ay hindi nangangahulugan na tayo ay hindi na mahal ng Diyos o tayo ay pinabayaan na ng Diyos. Minsan sa pagkawala ng mahal sa buhay ay tila napupuno tayo ng pighati. At sa halip na makita ang pagpapalang natamasa sa piling ng mahal sa buhay, kahit sa maiksing panahon, nagiging mas matimbang ang bigat ng pighati. Ang sabi ng Bible, sapagkat natitiyak ko na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon, maging kamatayan o buhay, mga anghelo, anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinaharap, ang mga kapangyarihan, ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, o kahit ano pamang bagay sa buong mundo ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Sa isang taong kumilala kay Jesus bilang tagapagligtas, ang kamatayan ay hindi kawalan. Ito ay magdadala sa lubos na karanasan ng mga ipinangako ng Diyos. Malungkot man ang pagpanaw sa mundong ito, ito naman ay magdadala sa mas mainam na kalagayan para sa taong may kaugnayan sa Diyos. Ang kamatayan ay hindi sumisimbolo sa kawalan ng pag-ibig ng Diyos sa namatayan at maging sa namatay. Sabi ng verse, na maging ang kamatayan ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang buhay natin ay hindi natatapos sa kamatayan. At para sa isang may pagkakilala kay Jesus bilang tagapagligtas, ito ay nagpapatuloy pa din sa presensya ng Diyos na nagmahal sa atin at nagbigay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Mabago man ang ating mga circumstances at karanasan, hindi nagbabago ang pagmamahal ng Diyos. Asa ka pa.